Hello everyone! Sa isang linggo, isang araw lang ang off ko. Kaya itong araw na to, susulitin ko. At napag-isip-isip ko na maglakad-lakad na lang muna ako dahil maaga pa naman, pero lumabas na ako para hindi ako masyadong maarawan mamaya. At ito, nakapayong na ako. Maganda naman ang ano ngayon, weather, hindi pa naman masyadong mainit. Kaya tara, punta tayo sa park. Pakita ko sa inyo kung gaano kalinis at maaliwalas na park. Pwede. Ito yung mga puno ng dates, may mga bunga na at ang daming ibon. Ang ganda ng mga pagkakorte ng mga halaman. Ganyan kahalaga ang mga halaman dito. At meron talagang mga naggagawa dito, naglilinis. Kaya ito, pwede kang umupo, pwede kang mahiga, pwede kang kumain, basta linisan mo lang yung mga kalat mo para magandang tignan. Ayan, pwede ka naman umupo dyan sa lilim kung gusto mo. 15 minutes away from home lang naman dyan, kaya naglakad na lang ako para ma-exercise naman and hindi pa naman masyadong mainit. Okay lang ang weather, kaya tatawid ako doon sa bridge. At dito sa banda na to, karamihan dyan is mga apartments or may hotel and restaurants, lahat nandyan.
Ayan, malapit na ako sa pupuntahan ko. Tatawid lang ako dito sa bridge na to. Ang ganda talaga ng panahon ngayon. Tsaka hindi naman nakakatakot dito kasi alam ko naman na very safe ang lugar na to. And as you can see, wala kang makita ng mga tambay dyan. Kasi ang mga tao dito is lahat ay busy. At hindi pa naman rush hour, mamayang 11 or 12 doon mo na makita talaga na traffic. And dito, hindi nakakatakot talaga. Yun lang kagustuhan ko dito sa bansang ito. And as you can see, yung mga pigeons, kumakain na naman sila. Ewan ko itong lugar na to is ang dami talagang pigeons. Ayan ay yung bus stop. Pwede dyan ka maghintay mamaya pag uwi mo. Pero mas gusto ko pa rin ang naglalakad kasi may exercise ka, tsaka wala kang gagastusin, di ba? Tsaka malapit lang naman ang pupuntahan ko.
Kita ko lang sa inyo yung mga building, ayan. Eh, doon pa ako uuwi. Ganito na ka-busy ang kalsada ngayon dahil mag-alas 12 na, guys. Sobrang busy. Eh, maglalakad pa ako, tatawid pa ako dyan sa bridge na yan.
Sa atin, ginagapas ito at pinapakain sa kalabaw o kaya baka. Pero dito, binibili nila at tinatanim sa gilid ng kalsada. Ganyan kamahal ang mga grass dito, guys. Hindi mo pwedeng tanggalin dahil ito ay tinatanim nila. Pero maganda naman tignan, diba? O, nandito dito sa gilid ng main road. Kaya pag nakikita mo yan, maganda din pala siya, lalo na pag may ganyan.